Hey guys, it's me, Edjuls. Eto na nga, pasilip sa naging bakasyon namin sa Pilipinas. At ang unang pinuntahan namin ay ang Ionian Cabana, guys. Tingnan nyo siya. Ganyan siya sa araw, kaganda. Parang, parang ano yan eh, yung parang Thailand lang, di ba? So, ang ganda-ganda niya guys. Ang sarap mag-relax. Yan. Bali, ano lang, mga ten cabana lang yan guys. Overlooking yung dagat. Yan. So, sa mga gustong magbakasyon, uh, inaano ko sa inyo na puntahan nyo ang iyo. So, yun guys. So, sa mga gustong magbakasyon at mag-relax sa Pilipinas, ayan, napakaganda na puntahan nyo ang Ionian Cabana sa Calatagan, Batangas, guys. Talagang na-relax kami. At ayan nga, so pagdating ng umaga habang kami naghihintay ng breakfast, eh, yan, hinahantay naman namin ang sunrise. O, di ba? Habang uh, paduyan-duyan dyan, o, habang naghihintay kami ng aming breakfast, o, nagduduyan dyan, at, at naghihintay na rin. O, di ba? O, yan, duyan-duyan lang. Hindi ko alam kung bakit ang aking amore, ang kinuhanan lang din ay ang aking likod at ang duyan. Tingnan, tingnan nyo guys, o, di ba? Napaka, napaka um, sarap sa pakiramdam. So, nakaganyan ka lang, naghihintay ng sunrise habang nagduduyan. Di ba ang ganda? Oh, as in, pasumsum pa tayo dyan. Yan ang mga bangka. Ang ganda, guys. So, yan. Pakikita ko naman ang mga picture namin sa nung gabi. O, di ba? Umaura si Edjuls. O, ang ganda. Yan. Pasilip pa lang yan, guys. At patikim. Meron pang part two ng naging um, bakasyon namin at ng sa Ionian Cabana sa Calatagan, Batangas. O, tingnan nyo guys. O, di ba? Ladlad na naman ang saya ni Edjuls Vlog. Para, o, yan si Madir. Kasama ko ang aking ina. Yan, o, umaaura siya. So, lahat ng kulay ng pool ay may picture siya. O, yan. O, di ba ga? O, with nandyan din ang aking mahal na biyenan. So, kasama namin ang dalawang senyor. Yan, o. O, timo, si Edjuls. So, talaga namang pa, <laughs> uh, hindi mawawala ang photoshoot. O, yan na, yan na ang aking mahal na biyenan. Na talaga namang dumayo lang ng tulog at pa-picture ang, ang mga dalawang senior na yan. O, di ba? So, kasama namin sila sa pagre-relax, guys. So, ayan, o, di ka, o, nagpapalit-palit siya ng kulay. O, o yan na, o, guys. So, syempre, picture-picture sa sunrise. O, Ang ganda, di ba? So, five thousand eight hundred uh, four packs na yun guys. So, kayang-kaya. Kayang-kaya. Hawak kamay, di kita <laughs> iiwan paglakbay. So, yun na guys. Balik ulit tayo sa sunrise. Thanks for watching.